Dua, dua. Congrats ko, ah, kuwan ko no, kamay. Kamay daw, sorry na, mga sa sorry. Ah, mga sa sorry, Lloyd. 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 Mga sa sorry, mga sorry. Mga sa sorry. Okay, mga sa sorry, mga sa sorry.
Natubo na maya ka
Mga gani sa sorry, sa imo, mga sa sorry. Sina sa Zero, sina, sorry na, sorry na. Sorry na. Kamay na, magkamay na, kamay. Lloyd, kamay na, kamay na. Sige na. Sorry na. Oh, pre na, may ngay guys sa sorry, sorry gani, sorry. Kamay na gani. Bato na na, kaya pangayo yung sorry migo mo. Sige, ah, hindi na mag ano ah. Hindi sa magpa, oh, mga ayo, hingi nga si Toto Aris ng sorry. Hindi gani, hindi, hindi ayaw. Sorry na Lloyd nato. Lloyd, sorry. Sabi na ko pinakamay, ha? Hindi ka mo mag-away, ha? Oo. Oo, nabuhay naman. Gurag kinaon ka naman manok. Nakaon ka manok, wala? Oo, buo, nabuhay naman ha. Wala ka, wala ka gid ano eh. O, sige na, okay na, sige na, kayo man. Pero okay na. Kamay na kayong dalawa, kamay. Ayaw mo? Uwi na lang ako. Ako na lang uwi. Bahala ka mo din. <laughs> Ah, okay, okay. Sino kami? Para hindi na ako uwi, no, paluto mama. Mahaw ta dayon, mahaw. Sino kayo mamahaw ta dayon? May baon pa mamaya, baon.
Sila nga sa sigan.
Oo. Baon dayon, baon.
Baon magkano?
Kasi na, sorry na, sorry na gani. Nakamay na sa gani, oh, mga sorry na sa, hingi na sa sorry. Hmm. Di, sorry na. Ay, hindi gid sila magsorry mga case down. Paano na ito? Hmm? Oh, upo lang dito, ako lang bala. Ha? Ako lang bala. Hmm, upo na to. Sino mga uwi na lang ko. Hmm. Agala, ano naman sila kasi mga kaista eh. Nagasungguranay naman sila dua. Hmm. Ah, sige na, Lloyd! Kasi na upo na. Di para mamaya, oh, sige na. Para maisda na mamaya. Dali na na. Oo, bro. Mm. Sige na, sige.